Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hindi makakapayag si Sabrina na hindi mabigyan ng hustisya ang nangyari sa kanya, kaya hindi siya nagdalawang isip na isiwalat kay Lilet ang tungkol sa sikreto nila ni Renan. Walang kamalay-malay si Renan na may itinagong larawan pala si Sabrina tungkol sa relasyon nila at si Lilet pa mismo ang nagpakita ng mga ebidensya kay Era. Hindi man nasabi lahat ni Sabrina ang tungkol sa iba pang mga sikreto ni Renan, naniniwala siya na ang pictures nila ang susi para magising si Era sa panloloko ni Renan. Mabuti na lang at naniwala si Era sa mga ebidensya na hawak ni Lilet at gumuho ang kanyang mundo nang malaman niyang matagal na pala siyang niloloko ni Renan. Pero ang hindi alam ng lahat, may isa pa palang sikreto si Sabrina na natuklasan ni Lilet dahil nakita niya sa mga dokumento ni Sabrina ang isang sulat at birth record. Biglang tumigil ang mundo ni Lilet nang mabasa niya kung sino ang may-ari ng birth record dahil si Trixie na kapatid niya sa ama ang nakapangalan sa birth certificate. Matatandaan na hirap si Patricia at Ramir na makabuo ng anak noon at bigla na lang siya nagkaroon ng baby na hindi man lang pinakita na nagdadalang tao siya kay Trixie. Ang hindi alam ng lahat, pinaampon ni Sabrina ang bagong silang niyang anak noon kay Patricia habang nasa ibang bansa si Ramir para palabasin na nagdadalang tao siya. Ito ang dahilan kaya magkakilala si Patricia at Renan dahil kay Sabrina at malalantad na rin ang sekreto niya kaya lang wala na siya para ipagtapat sa anak niya ang totoo. Pero sa pagkawala ni Sabrina, ipinapangako ni Lilet na siya mismo ang magsisiwalat kay Trixie ng katotohanan na si Sabrina pala ang tunay niyang ina at hindi si Patricia. Sasabihin na kaya ni Trixie ang totoo kay Lilet dahil hindi naman niya totoong ina si Patricia. Abangan.